Hulyo 11, alas 3 na hapon, at kasama natin si Kuya Eric Nolasco ng Eagles Club. At siya po ay residente ng Barangay Santa Cruz. Meron po siyang napulot. Ayan. Magandang hapon, Kuya Eric.
Magandang hapon po, Ka Diego. At ako po ay isang miyembro ng Eagles Club na Marvelous Palayan Eagles Club ng Palayan City. Ako po ay nakapulot po ng isang card na ATM na BDO cash card na meron pong card number na 5267 2700 5714 4608. Kung sino man po ang nagmamay-ari nito, pakisadya na lang po dito kay Kuya Diego na sa kanya ko po bibilin tong cash card na ito. Kasi po wala naman pong pangalan na dapat po na matrace kung kanino po ito at kung sino po ang nagmamay-ari. Kaya nagmagandang loob po ako dito para kasi po kawawa naman yung may-ari nito, baka napakahalaga po nito, baka maraming lamang pera. Eh, kunin nyo na lang po dito sa Radyo Natin Guimba.
Ayan. Kuya Eric, saan mo ba napulot yan?
Ka Diego, doon po sa tapat mo ng ano, harap po ng palengke, malapit po doon sa police station doon.
Mga anong oras, Sir Eric?
Higit kumulang po sa alas 3.
Ng hapon.
Opo.
Ayan. O sige po, ulitin po ninyo yung pananawagan.
Muli po, magandang hapon po sa mga kababayan ko dito sa Guimba. Kung sino man po ang nagmamay-ari nitong BDO cash card na may card number 5206 2700 5714 4608. Smart SM Payroll po ito. Ito po oh. Kung sino man po ang nagmamay-ari, pakisadya na lang po dito at magdala na lang po kayo ng katunayan na sa inyo po ito. Kahit po yung resibo po nito o kaya yung ID nyo po para malaman po na Ka Diego na inyo po talaga itong BDO card na to. Yun lang po. Magandang hapon po. Maraming salamat po muli.